So yun, what's up mga kapagaw, na welcome back to my YouTube channel. Ayan, kapagaw. So for today's video mga kapagaw, ay mag-harvest tayo ng mga inakay. Ayan, so andito ako sa ating loft mga kapagaw. So yung inakay na bato-bato or tawagin natin pagaw mga kapagaw, eh kukunin na natin. Ayan, tignan nyo. Ayan mga kapagaw, so yung anak nila dito, ayan o, yung bato-bato. Ayan. So kukunin na natin. Kukunin na natin kasi may itlog na naman to mga kapagaw. Yung dalawang inakay dito. Ayan, so ayan, mistake ko noon mga kapagaw. Sana nilagyan ko na lang sana ng singsing. Ayan, so wala silang singsing mga kapagaw. Ayan o. Ayan. So ayan. So andito na yung paglalagyan natin. Tapos kukunin na natin yan. Yung dalawang inakay. Ayan o. Tapos dito rin o. May itlog rin sila dito. Yung dati wala na mga kapagaw, namatay. Kasi sa sobrang init, ayan, namatay sila mga kapagaw. Ayan. So tara, sana makuha natin kaagad. Kasi baka makawala sila. Ayan, so update ko kayo mamaya mga kapagaw pag andun na ako sa loob, baka kasi makawala. Yan, yung kalapati natin oh. Tapos yung loft natin dyan oh. Yan. Yan sila sa loob. Ayan oh. Ayan oh. Sila na yung kikik na yan ah. Kikik. Ayan oh. Yan, yung bahay namin landbank. Ayan, si Angelo. So tara mga kapagaw, pasok na tayo dito sa loob. So ayun mga kapagaw, nahuli na natin itong dalawang inakay. Ayan. Tapos yung breeder natin na pagaw. Ayan, so pakita natin, baka may itlog na naman sila. Ayan o, dalawa oh. Dalawang itlog na naman. Ayan, grabe. Ang bilis nilang magpadami. Tapos dito naman mga kapagaw, eh, ayan. Ayan o, barakong barako. Ayan, so tara, labas na tayo mga kapagaw. Ayan, ang init, ang init. Ayan o. Ayan, so okay na mga kapagaw. Ayan, dito na yung dalawang bato-bato or pagaw. Pagaw kasi tawag namin dito sa Ilocos. Pagaw. Ayan o. Tapos dito naman, ayan, hindi ko alam kung okay yung itlog nila or hindi. Kasi medyo matagal na eh. So, mamaya tatanggalin ko na yan. Tapos dito nga pala mga kapagaw, eh yung crossbreed natin na barog dito, tapos ringneck dove, eh wala na dyan mga kapagaw. At nilagay ko na rito sa loob. Ayan. So, tara. <clears throat> Oops. Welcome to my aviary. Ayan o. Pagbungad nyo, ito na si Bronson. Ayan. Tapos, dito yung mga in-unfeed natin. So, malalaki na sila. Ayan. Ayan. Tapos, yung best friend natin. Ayun, ang tapang. Oh. Oh. <laughs> Yung malaki na. Tapos, meron tayong ditong isang anak nila Bronson. Anak nila dito. Alay ko. Ayan, anak nila. So, tinanggal ko mga kapagaw. At yung anak ng crossbreed natin doon na nag-iisa, eh, nilagay ko rito. Ayan, so bali pinag-crossbreed ko. Ayan, so dalawa di sila dito. Ayan, oh. Ayan. Tignan nyo mga kapagaw, mapapansin nyo, medyo maliit itong isa. Kasi, anak ng, ayan oh. Ito yung anak nila. So dito, so ito yung mga crossbreed natin na barog tapos yung ringneck dove. Ayan. So dati anak nila to. Ayan, so bali nilagay ko na rito at pinag-crossbreed ko mga kapagaw. Ayan, so mapapansin nyo maliit pa. Ayan. Yung si Bulma oh. Ayan, so sana magka-crossbreed sila tapos sana okay yung pagkuha natin yung lalaki or babae dito. Ayan, kasi ito naman eh mas maliit kaysa doon sa isa dito mga kapagaw. Ayan. So ito mas malaki. So ibig sabihin kapag medyo mas malaki at matapang, lalaki. Ayan. Kasi matapang mga kapagaw eh. Ayan. So baka siguro lalaki yan. Tapos yun yung babae. Yun yung, dito yung babae. Ayan. So sana kung lalaki man itong crossbreed natin na ringneck dove, ayos na ayos. Tapos ito naman babae. Ayan. So swerte tayo. Ayan. <clears throat> Ayan, kapag ariko, shit, ang tapang talaga ni Bronson, grabe. Ang sakit. Ayan. Na pag crossbreed natin to mga kapagaw, ito yung kalalabasan niya. Tingnan nyo, ito. Yan. Yan yung kalalabasan niya mga kapagaw. <clears throat> Tapos, ito yung nauna dati na anak nila. Yung in-unfeed natin na maliit, di ba? Tapos, ang problema ko na dito mga kapagaw, yung paa niya. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Hindi siya nakakapaglakad ng maayos kasi, ayan oh, parang sakang. Ayan. Kasi kapag andito na ako mga kapagaw, mabait yan. Ayan.
Oh. 'Di ba? Sumasama na sa atin kaagad. Yan, kawawa lang kasi, ayan, tingnan niyo yung paa niya, oh. Ayan, ito yung crossbreed na anak nila. Barog tapos ringneck dove. Ayan, oh. Ayan, oh, papatayin ka ni ayan, uy, huwag mo papatayin, kawawa na nga eh. Ayan, oh. Uy! Ayan, oh. Oh. Di ba? <laughs> Oh. Kawawa to mga kapagaw. So dyan ka muna para makapag-exercise ka. So ito pagkain, oh. Ayan, oh, pagkain. Yan. Ayan, oh. Kainin mo. Tapos dito naman yung mga bato, yung bato-bato natin na anak. So ilalagay natin dito. Ayan, so ilalagay natin dito mga kapagaw. Ayan, oh. So punta na kayo dun sa loob. Ayan. Kasi lahat kasi na iproproduce ko na bato-bato, nilalagay ko dito mga kapagaw. Oh, pasok na, pasok na. Pasok na. Psst. Pasok na. Oh, medyo mailap na kasi sila mga kapagaw. Kasi hindi ko sila na-hand feed. Pasok na. Uy. Pasok na. Ayan, oh. Pasok na doon. Ayan, pasok na. Ayan. Oh, di ba? Ito ang alam ko rito mga kapagaw ay dalawang babae. Ayan. Kasi noon, yung tinignan ko noon, parehas silang katamtaman lang yung pagkalaki nila. Kasi kapag ganun mga kapagaw, kapag sakto lang yung paglaki nila, eh parang dalawang babae ganun or lalaki. Ayan, oh. Ayan. So sana micro crossbreed natin yan. So titignan na lang natin kung sino sa kanila yung babae dyan. Tapos i-crossbreed natin dito. Ayan, yung matapang natin na barog. Oh, di ba? Ayan, kapag lumaki yan mga kapagaw, talagang barakong barako yan. Ayan, sinasanay ko kasi dito eh. Ito naman, isang barog yan. Ayan, so babae yan mga kapagaw. Tapos dito naman, kapag lalaki ito, na talagang lalaki, crossbreed natin dito sa barog. Yan. So lahat. Kasi yung mga project ko dito mga kapagaw eh crossbreed. Kawawa na nga, pinapatay mo pa eh. Dito ka. Ayan, so kagaya na ito. Tignan nyo mga kapagaw, barog. Oh, di ba? Barog tapos ring neck dove. Ayan. Tapos dito naman yung mga maliliit natin. Ayan. Tapos yung nag-iisang Java natin nandun. Ayan.
Tapos dito naman yung lovebird natin. Ayan, so medyo malaki na sila mga kapagaw. So ito yung picture nila. Yan. Ayos na ayos. Dadalawa yung natitira. Apat dati kaso dadalawa na. Ayan. Wala. Basta na. So yun lang mga kapagaw. Ayan, so in-update natin tong mga alaga ko. Ayan, sana nagustuhan nyo tong panibagong video na naman natin mga kapagaw. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin mga kapagaw. Ayan, salamat.